Yan. 21 plot. Ito next week, this week, maharvestan na. Baka sa Wednesday, pwede na tayo mag-harvest dito. Yan. Ito. May mga pinheads na tayong nakikita. Tingnan natin ang pinheads ng bulba mushroom. Yan, no? Kung nakikita nyo, ito yung pinheads nila. So, estimate ko baka Thursday meron na. Yan. Takpan natin mabuti para hindi sumingaw ang moisture at upang mag-moist. Dahil moist ang buhay nila. Yan. So, bali 21 plot tayo. Yan. Yan, napakalinis. So, ito yung dati naming pinagtaniman ng ating bulba mushroom. Yan, yung iba sinunog na namin. Pero ito, pwede pa. Kumbaga, minimix namin. Sayang kasi, mahal ang dahon ng saging. Yan. Yan. So dito, pwede pa tayong mag-plant. Mga 10 pa dito.